Hi mga langga, shout out. Ito mag-ano ako ng lagayan ng balat ng mga itlog. Ayan.
Okay.
Mega love shout out mga ka-YT. Ito ay yung plastic ng mineral na water. Puputulin ko yan yung hawakan kasi lagyan ko ng balat ng itlog para hindi ba nakakalat yung balat ng itlog. Tapos para pag tumuyo yung ano ng balat ng itlog ay dudurugin ko tapos igawa ko ng fertilizer. Okay. Sige mga langga, samahan niyo ako sa paggupit niyan. Tapos yun, ilagay na yung mga balat ng itlog. O yan, tapos ko na gupit. Pwede ko na ilagay yung mga shell or balat ng itlog. Ayun. Kasi nakalagay sa planggana kasi yung mga shell, yung mga balat ng itlog. Kaya nakita ko yung mineral water, ginupit ko, naisip ko nga, dyan ko ilagay yung mga balat ng itlog para maganda din tingnan ba. Ayun, no? Ang mga bata, may ingay kasi naglalaro sila. Kaya okay lang. <laughs>